He welcomes inyong lahat, huwag kalimut mag-subscribe sa aking YouTube channel. Sa bawat tibok ng puso, may alaala kang hindi kayang kalimutan. Sa bawat hakbang na paa, may tinig na bumabalik mula sa nakaraan. Sa tahimik na gabi, naririnig mo pa rin ang tawanan sa ilalim ng mga parol ng baryo. Ang hangin ng tabing dagat, dala ang amoy ng alat at ang mga lihim na iniwan sa buhangin. Muling sumisilip ang araw, ngunit ang anino ng kahapon ay hindi pa rin nawawala. Bakit may mga kwento na kahit anong gawin mo, bumabalik at humahabol sa iyo? Sa mga mata ng matanda sa kanto, may mga pilat ng panahon na hindi kailanman gumaling. Sa bawat piyesta, sa bawat sayaw ng tinikling, may ngiting nakatago ang lungkot. Ang tanong, kanino ba talaga nakalaan ang iyong alaala? Bakit sa tuwing dumadaan ka sa lumang bahay na yari sa kahoy, may malamig na haplos na tila humahawak sa iyong balikat? Ang mga kalderetang inihahain sa lamesa, ang mga awit ng kundiman sa gabi, lahat ay tila bumabalik sa isang larawan. Isang larawan ng pagmamahal na iniwan ngunit hindi nakalimutan. Ngunit bakit sa paglalakbay ng iyong alaala, may tinig na bulong ng bulong na mga salitang hindi mo maunawaan? Bulong na tila nanggagaling sa pagitan ng buhay at alaala, sa pagitan ng totoo at hindi. At sa bawat pagdilat mo sa umaga, mas lalong lumalabo kung alin ang alaala at alin ang realidad. Hanggang sa dumating ang araw na iyon, kung saan sa gitna ng piyesta at ng mga ilaw ng banderitas, may isang aninong nakatayo sa di kalayuan. Isang aninong pamilyar ngunit imposibleng naroroon. At sa sandaling nagtama ang inyong mga mata, biglang bumigat ang hangin, bumagal ang musika, at ang lahat ng tao ay tila naglaho. Naiwan ka sa gitna, humaharap sa isang alaala na akala mo'y matagal nang nawala. Ang hangin ay tila huminto, ngunit ang pintig ng iyong puso ay bumibilis. Ang aninong iyon, nakasuot ng barong na tila galing sa nakaraan, kumikislap sa liwanag ng mga parol. Ang kanyang mga mata, puno ng mga salitang hindi nasabi, mga pangakong hindi natupad. Unti-unti siyang lumapit, ang bawat yapak niya ay umaalingawngaw na parang tunog ng kampana sa simbahan ng baryo. Naririnig mo ang huni ng kuliglig sa paligid, ngunit sa gitna ng katahimikan, malinaw ang bulong ng kanyang tinig. Naalala mo ba? Isang tanong na tumusok sa iyong dibdib, isang tanong na gumising sa lahat ng alaala na pilit mong nililibing. Mula sa gabi ng kasayahan sa ilalim ng punong niyog. Mula sa mga lihim na tinitingala sa bituin. Mula sa mga yakap na nawalan ng dulo. At doon mo napagtanto, ang alaala ay hindi lang simpleng larawan ng kahapon. Ito ay isang pintuan na muling bumubukas, isang pintuan na matagal mong iniwasan. Habang papalapit siya, ramdam mo ang bigat ng kanyang presensya, parang bawat hakbang niya ay humihila sa iyo pabalik sa isang panahon na iniwan mo na. Ngunit bakit ngayon, bakit sa harap ng lahat ng tao, sa gitna ng piyesta, ay siya muling nagpakita? At bakit sa kanyang mga mata, may lihim na ikaw lamang ang dapat makaalam? Ang liwanag mula sa mga parol ay kumikislap na parang mga bituin na bumababa sa lupa. Ngunit habang nakatitig ka sa kanyang mga mata, ang paligid ay tila nagiging malabo.
Ang mga tao sa piyesta ay parang mga aninong naglalaho, ang musika ng banda ay humihina, ang ingay ng tawanan ay napapalitan ng isang malalim na katahimikan. Tanging kayo na lamang ang naroon, ikaw at ang aninong galing sa iyong nakaraan. Ang kanyang hininga ay malamig na parang hanging dumadampi mula sa dagat sa madaling araw. "Naalala mo ba ang huling gabi natin?" Muli niyang bulong at ang kanyang tinig ay parang dumadaan sa buto at laman. Biglang sumilay sa iyong isip ang gabing iyon, ang huling pagtitipon sa tabi ng dagat, ang mga parol na nakasabit sa kawayan, ang mga awit ng kundiman na umaalingawngaw sa malayo. Naalala mo kung paanong nangako kayo sa ilalim ng buwan, pangakong babalik siya, pangakong hindi ka niya iiwan. Ngunit ang pangakong iyon ay naglaho, kasabay ng isang bangungot na hindi mo na muling binuksan sa iyong alaala. "Ikaw ba talaga yan?" Mahina mong tanong, halos hindi lumalabas ang tinig mula sa iyong labi. Ngumiti siya, ngunit ang ngiti ay puno ng lungkot, isang ngiti na may kasamang lihim na hindi pa rin mabuksan. Lumapit siya, at sa sandaling halos magdikit ang inyong mga kamay, isang biglang ihip ng hangin ang dumaan, malakas na parang unos. At sa isang iglap, nagbalik ang lahat ng tunog, ang ingay ng piyesta, ang tawanan ng mga tao, ang musika ng tambol at kulintang. Ngunit wala na siya, parang usok na naglaho sa hangin. Naiwan ka sa gitna ng kalsada, hawak ang dibdib, hingal at nanginginig. May mga mata na nakatitig sa iyo, nagtataka kung bakit tila natigilan ka sa gitna ng sayawan. Ngunit wala silang nakitang kakaiba, dahil ang aninong iyon ay sa iyo lamang nagpakita. At doon nagsimula ang paglalakbay ng iyong alaala, hindi sa labas, kundi sa loob ng iyong sariling puso. Sa bawat araw na lumilipas, mas lalo kang binabagabag ng kanyang tinig, ng kanyang mga mata, ng kanyang mga pangako. Hindi ka makatulog sa gabi dahil sa bawat pagdilat ng iyong mga mata, naririnig mo ang bulong, "Naalala mo ba?" At ang bawat tanong na iyon ay parang susi na bumubukas ng mga alaala na matagal mong kinulong. Naalala mo ang mga daan sa baryo, kung saan kayo magkahawak kamay na naglalakad habang ang mga dahon ng niyog ay sumasayaw sa hangin. Naalala mo ang mga palarong bayan, kung saan siya ang laging kasama mo, lagi kang tinutulungan, lagi kang pinoprotektahan. Naalala mo rin ang gabi ng pagkawala, ang balitang hindi mo matanggap, ang bangka na hindi na bumalik mula sa dagat, ang katahimikan ng mga alon na sumira sa lahat ng pangako. Ngunit bakit ngayon, bakit ngayon siya muling bumalik? Bakit ngayon, sa gitna ng buhay mong akala mo'y nakausad na, bigla siyang nagpakita na parang hindi kailanman nawala? Ang mga tanong ay dumadagundong sa iyong isipan, parang alon na paulit-ulit bumabangga sa pampang. Hanggang isang gabi, hindi mo na kayang tiisin ang mga bulong. Pumunta ka sa lumang bahay na yari sa kahoy, ang bahay na minsan ay naging tahanan ng inyong mga alaala. Ang mga sahig ay umunggol sa bawat hakbang mo, at ang amoy ng lumang kahoy ay parang amoy ng nakaraan. Sa sulok ng silid, may nakasabit pa ring lumang larawan, ikaw at siya, nakangiti, walang bakas ng lungkot o takot. At sa sandaling iyon, muli mong narinig ang kanyang tinig, malinaw at malapit, parang nakatayo siya sa iyong tabi. "May kailangan kang malaman," bulong niya.
Nanindig ang balahibo mo at ang iyong mga mata ay napapikit ng kusa. At doon, nagsimula kang makita ang mga bagay na hindi mo pa nakikita noon, mga larawan ng gabing hindi mo naalala, mga pangyayaring itinago sa pagitan ng katahimikan at ng dagat. Nakita mo ang kanyang mga mata sa huling gabi, puno ng pangamba, ngunit puno rin ng pag-ibig. Narinig mo ang kanyang tinig, nagsusumamo, humihingi ng kapatawaran, may lihim na hindi niya nasabi bago siya nawala. At habang lumalalim ang gabi, habang ang ulan ay bumabagsak sa bubong ng lumang bahay, mas malinaw ang bawat piraso ng alaala na muling bumabalik. Ngunit sa bawat pagbabalik, mas lalo kang nilulunod ng isang tanong na hindi mo kayang sagutin. Ano ba talaga ang nangyari sa kanya? At bakit hanggang ngayon, hindi pa rin natatapos ang kanyang kwento? Bakit ikaw pa rin ang pinipili niyang lapitan, sa gitna ng lahat ng taong maaaring magdala ng kanyang alaala? Habang nakatitig ka sa larawan, ramdam mong hindi lang alaala ang bumabalik, kundi isang katotohanan na matagal nang nakatago, naghihintay lamang na mabunyag. At sa sandaling iyon, alam mong ang iyong paglalakbay ay nagsisimula pa lamang. Hindi ito basta paglalakbay ng nakaraan. Ito ay paglalakbay ng iyong alaala, isang alaala na hindi lamang iyo, kundi kanya rin, at ng lihim na iniwan niyang hindi mo pa naunawaan. Ang ulan ay patuloy na bumabagsak, bawat patak ay parang kumpas na sinasabay sa tibok ng iyong dibdib. Ang lumang bahay ay parang humihinga, ang dingding ay umunggol, at sa bawat huni ng hangin ay naroon ang kanyang presensya. Sa larawan, tila gumagalaw ang kanyang mga mata, parang sinusundan ang bawat galaw mo, parang nais niyang magsalita ngunit nakakulong sa katahimikan ng nakaraan. Lumapit ka sa bintana, binuksan mo ito, at ang malamig na hangin ng gabi ay sumampal sa iyong mukha. At doon mo narinig ang kanyang tinig, mas malinaw, mas mabigat, mas malapit kaysa kailanman. Hindi ako nawala. Napaatras ka, hawak ang dibdib, ang iyong hininga ay naputol, ngunit ang mga salita ay kumakapit sa iyong isipan. Ano ang ibig niyang sabihin? Hindi siya nawala? Kung gayon, saan siya naroroon sa lahat ng taong lumipas, sa lahat ng gabi ng paghihintay, sa lahat ng luha na bumaha sa iyong mga mata? Lumuhod ka sa sahig, at doon, sa gitna ng dilim, bumalik ang huling alaala, ang gabing bago ang lahat ay nagbago. Ang kanyang mga kamay, mahigpit na nakahawak sa iyo. Ang kanyang mga mata, puno ng takot na parang may kinakatakutan na mas malaki pa sa dagat. At ang kanyang bulong, isang pangungusap na noon ay hindi mo naunawaan. Kung sakaling mawala ako, huwag kang susuko sa paghahanap. Gayon, sa gitna ng katahimikan, doon mo lamang naramdaman ang bigat ng kanyang iniwan. Hindi siya simpleng nawala. Hindi siya simpleng iniwan ng dagat. May lihim na inilihim, may katotohanang ikinubli, may kwento na hindi natapos. At habang nakaupo ka sa malamig na sahig ng lumang bahay, unti-unti mong naramdaman na ang paglalakbay ng iyong alaala ay hindi lamang pagbabalik tanaw. Ito ay isang tawag.
Isang pagsisimula. Isang pintuan na kailangan mong buksan kahit anong sakit ang nakatago sa loob nito. Sa labas, naririnig mo ang huni ng mga kuliglig, ang tunog ng mga alon na humahampas sa pampang, at ang pag-iyak ng hangin na tila nagdadala ng mga lihim ng dagat. At sa kalaliman ng gabi, may aninong muli mong nasilayan sa kanto ng iyong mata. Nakamasid, nakatayo, naghihintay. Hindi siya lumalapit, hindi rin siya umaalis. Nananatili lamang doon, sa pagitan ng alaala at ng katotohanan, sa pagitan ng pagkawala at pagbabalik. Ang anino ay hindi na kumikilos, ngunit ang kanyang presensya ay malinaw na malinaw. Parang isang paalala na hindi lahat ng iniwan ay tunay na nawala, na may mga alaala na hindi lang basta nakaraan kundi tulay patungo sa katotohanan. Dahan-dahan kang tumayo, pinahid ang luha sa iyong pisngi, at huminga ng malalim. Sa unang pagkakataon, hindi ka na natatakot sa kanyang presensya. Sa halip, naramdaman mo ang init ng kanyang ngiti na noon ay hindi mo nakita sa huling gabi ninyo. At doon, sa ilalim ng ulan at sa liwanag ng buwan na sumisilip sa ulap, narinig mo ang huli niyang bulong. "Salamat, dahil hindi mo ako kinalimutan." Kasabay ng mga salitang iyon, unti-unti siyang naglaho, hindi na parang usok o anino, kundi parang liwanag na kusang sumasanib sa hangin. Wala nang bigat sa iyong dibdib, wala nang takot sa iyong puso. Ang naiwan ay ang katahimikan na may dalang pag-asa, at ang pang-unawa na ang paglalakbay ng iyong alaala ay hindi tungkol sa pagkawala, kundi sa pagtanggap at pagpapaalam. Lumabas ka ng lumang bahay, bitbit ang ngiti na may kasamang luha. At habang ang hangin ng dagat ay yumayakap sa iyo, alam mong natapos na ang isang kabanata. Ngunit nagsimula rin ang bago, isang buhay na dala ang alaala, hindi bilang tanikala, kundi bilang ilaw na gagabay sa bawat hakbang mo pasulong.